Red Hulk laban kay Thing na bato-bato yung katawan. <laughs> Itong si Red Hulk ay isang karakter na rin ni Marvel. Kasing laki ni Green Hulk. Uh, pero parehong malakas at may malakas na katawan. Kaso pula lang talaga yung katawan ni Red Hulk. Kasi mahilig siyang kumain ng sili, mga kuys. <laughs> Itong si Thing naman, bato-bato yung katawan ni Thing. Yun, tingnan nyo. <laughs> Parang tumakbo na parang bato lang na. Ay, ito ay karakter ni Fantastic Four. Ah, yung kasamahan na parang lastik pa na mahaba at saka yung nag-aapoy din. Ah, medyo malakas din to si Thing, no? Tingnan mo. Alam nyo guys, yung kwento ni Thing at saka ni Red Hulk dito sa lugar namin sa Bugas, Badian, Cebu ay masyadong ano, kinatatakutan talaga tong dalawang to kasi masyadong malaki. Tingnan niyo naman yung mukha, yung katawan. Sino ba naman hindi matatakot, di ba? <laughs> Kaya nung isang araw ay sinama to ni Shipo Elvin sa basketball court nila. Kaso hindi pa natapos yung basketball court dito sa amin. Ah, naglalaro kami nito ni Red Hulk at saka ni Thing. Sobrang lakas talaga nitong mga to. Lalo na si Red Hulk, pag kumakain ng sili, biglang lumalaki at namumula yung katawan, pati si Thing. Lumalabas yung mga bato-batong katawan ni Thing pag, pag inaasar ng kalaban. At takot talaga dito. Kaya palaging panalo kami, champion kami palagi dito sa basketball. Dito sa Barangay Bugas pag kasama to ni Shipo Elvin. <laughs> Kaya pag may paliga dito sa Barangay Bugas, Badian, Cebu, ah, pag pista dito, lagi ko tong kasamang dalawa, si Red Hulk at saka si Thing, para laging champion, di ba? Champion. <laughs>